Magandang araw, pasaheros!
Magandang araw, pasaheros! Likas na sa atin ang pagiging gala, lalo na ngayong modernong panahon.
Hada rito, hada roon, ika nga nila.
Kaya naman samahan niyo kaming tumikim, maglakbay, magalugad at magtuklas sa iba't ibang mga bagay na pinagmamalaki ng ating bayang sinilangan, lungsod ng Tanauan. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada! Ngayong Christmas is waving, isa ka ba sa naghahanap ng lugar kung saan pwedeng mag-date kasama ang iyong jowa o kung saan pwedeng mag-bonding kasama ang iyong buong pamilya? Kung iniisip mo na ikaw ay dadayo pa sa Metro Manila para lamang maranasan ang kumukuti-kutitap at naggagandahang palamuti na nagbibigay liwanag sa mga lansangan, huwag ka nang bumiyahe ng pagkalayo-layo dahil sa lungsod ng Tanauan, maraming pasabog ngayong Kapaskuhan.
Mula nang maluklok sa pwesto ang ating butihing punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes, taon-taon nang nagkakaroon ng masaya at magarbong kapaskuhan ang ating mga kababayan sa lungsod ng Tanauan. Isang pasyalan sa ating lungsod na naghahatid ng saya hindi lamang sa ating mga kababayang Tanaueño, kundi pati na rin sa ating mga kapwa Batangueño mula sa ating mga kalapitbayan. Sa pagpasada natin ngayong araw, saan na naman kaya tayo hahada kasama ang inyong mga host na Mahadera?
M G, parang napaaga naman ata tayo.
Ikaw naman kasi, kung mag-akag ka, akala mo mauubusan tayo. Tinan mo naman, tirik na tirik pang araw, inakag mo agad ako dito sa pailaw.
Eh, super excited kasi ako, pero in fairness, kita mo ba? The design is giving, kaya hindi na ako makapag-antay mamayang gabi.
Yeah, it's giving talaga. Grabe, ang ganda. Paganda ng paganda kada taon. Simula nung umupo talaga si Mayor dito nung twenty twenty-two.
Taon-taon may tema, bawat ano.
Iba talaga ang ating minamahal at butihing Mayor, Mayor Nelson Sonny Perez Collantes. Talaga laging kabog ang pailaw dito sa lungsod ng Tanauan.
True. Pero ito, Pat, since wala pa kang pailaw at kailangan nating mag-antay lumubog ang araw, anong gagawin natin dito?
Ano yon? Oo nga eh. Pero parang naririnig mo ba? May narinig ka bang ingay?
Ano yon?
Parang naririnig ko, parang may kaga...
Doon, doon banda.
Yes, may, may kaganapan ata sa Gym one ngayon.
Tara, silipin natin.
Yes, silipin natin.
Oso, oso. Let's go, guys!
Let's go, guys! Let's go, pasaheros!
Let's go, mga pasahero!
Come on.
At dahil hindi pa naman sumasapit ang dilim, una naming pinuntahan ng C eighteen kung saan namahagi ng kaalaman para sa mga teenagers na tatapak sa wastong edad si Attorney Rafi Garcia at tinalakay ang mga political at civil rights ng bawat kabataan at kanilang mga responsibilidad sa lipunang kanilang ginagalawan. Napasabak pa kami sa kantahan at mistulang nagkaroon ng concert nang pinabuksan ng ating butihing mayor, Mayor Sonny Perez Collantes, ang mga flashlights ng bawat kabataang dumalo.
May may nagsabi lang sa akin na may di-discuss daw dito para sa ano, eh, kabataan ba 'yun? Tsaka may aircon dito, eh.
Ah, kaya tambay ka muna dito.
Makinig kinig.
Siyempre yung ano, opening ng Christmas light, siyempre. Yearly na kasi yung ginagawa eh. So, kami, lahat kami dito sa Tanauan, inaantay yon.
Diba?
Pinaka-exciting. Exciting part lagi ng December namin. Kumukompleto sa Pasko.
Yes.
Dapat tayo, imbes na parang bilang kabataan, sa atin nagsisimula yung pinaka-role ng kaligayahan ng mga bata, siyempre.
Paglabas naman ng Gym one, eto na, dilim na. Kitang-kita agad ang mga Tanaueñong nag-aabang ng muling pagbubukas ng pailaw sa lungsod ng Tanauan. Sa pagsisimula ng programa, inalayan muna tayo ng isang awitin ng ating Tanaueño Pride, ang The Voice Teens Top six finalist na si Pia Carandang, kung saan kinanta niya ang Christmas Station I D ng Tanauan, ngayong Pasko, Bida Ka Tanaueño. Binigyan din tayo ng mensahe ng ina ng ikatlong distrito ng Batangas, Congresswoman Maitet V. Collantes, at syempre, papahuli ba ang mensahe ng ating minamahal at butihing punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes.
Pailawin natin ang ating plaza, simbolo ng pag-uumpisa, pag-uumpisa natin ng ating diriwang ng Pasko. At ito ay pag nagliwanag, hindi basta pinaliwanag natin ang ilaw dito sa paligid. Sana ho, ang pagpapailaw na ito ay magsilbing liwanag sa darating na taon para sa ating lungsod.
Si Mayor din ang nanguna sa pagsisindi ng nagkikislapang ilaw, simbolo ng maganda, masaya, magarbo at Paskong punong-puno ng pag-asa para sa bawat pamilyang Tanaueño.
Two, one!
Bida ka Tanaueño, lahat ng ito ay alay sa inyo.
Ngayong Pasko, sana'y maramdaman niyo pag-ibig ni Jesu Kristo, pagharian sa puso. Bida ka, bida ka, bida ka, Tanaueño. Ngayong Pasko, ngayong Pasko, bida ka, Tanaueño. At saan ka man matungo, ay mananatili sa puso.
Huwag kayong papara dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
As part of the city government of Tanauan's initiative in providing an engaged, connected, and well-informed community under the visionary leadership of Mayor Sonny Perez Collantes, the City Information Office created the Tanauan C G T V, the official digital platform of the city government of Tanauan. As frontline department in information dissemination, Tanauan C G T V is the only local government digital platform in the third District of Batangas that provides transformative communication through its digital programs that are reliable and accessible for every Tanaueño. In line with the government's innovation, the Tanauan C G T V offers the following programs that highlights the following. Ulat Tanauan Digital, weekly news program showcasing the city's activities, programs, and services, providing residents with timely updates and fostering transparency in governance. Huntahan sa Tanauan, morning talk show addressing significant issues affecting the city, creating a platform for meaningful discussions and community involvement. Tanaueña, a dedicated program focusing on gender and development, emphasizing initiatives that empower women and children and promote inclusivity. Home of Champs, a celebration of the skills, talents, and achievements of Tanaueños in various fields, including arts and sports, inspiring pride and unity among residents. Sinsay Pasada, a cultural program highlighting Tanauan's rich tourism, heritage, delicacies, and traditions, showcasing the city's unique identity and boosting local pride. Through these innovations, Tanauan C G T V reinforces its vision of fostering a well-informed and empowered community, bringing the gap between governance and the people, and making digital transformation a cornerstone of public service.
Nagsimula ang pailaw sa lungsod ng Tanauan noong December twenty twenty-two at ngayong twenty twenty-four, nasa ikatlong selebrasyon na tayo ng pailaw. Taon-taon ding binabago ng lokal na pamahalaan ang tema ng pailaw. Sa katunayan, natampok na sa G M A Regional News noong twenty twenty-two ang pailaw sa lungsod ng Tanauan. Nasabi rin dito ng ating punong lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes, na ang pailaw ay regalo ng pamahalaang lungsod sa bawat mamamayang Tanaueño. Ang Christmas lighting nga ay parating inilulunsad sa Plaza Mabini, Tanauan City, sapagkat dito ang lugar kung saan malawak, dinarayo at kung saan malapit ang mga pasyalan kagaya na lamang ng Sedera at ng simbahan. Pagkatapos ng Christmas lighting ceremony, simula na ng rakrakan na talaga namang pinakaabangan ng ating mga kabataan sa Tanauan. Hindi rin papauli siyempre ang madera niyong friend na si Pat dahil siya ay hinarana ng ating bokalistang si Marko Rudio.
Ma'am Pat!
Pat! Tawag ka!
Kung sabihin ko ba
Nakadun, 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 bilis!
maniniwala ka, hindi mo na ba itatago iyong nadarama? Tara, sama.
Panoorin niyo po ang Sinsay Pasada every Friday, nine A M sa Tanauan C G T V and Mayor Sonny Perez Collantes. Thank you so much. Thank you.
May pa-promote si Ma'am Pat.
Inaabangan po namin yung pailaw po dito kada taon po. Ginaganap po ito ni Mayor. Nagpapasalamat po kay Mayor kasi um, hindi niya po kami kinakalimutan ng mga kabataan at tinutulungan niya po kami sa aming schools. And yun lang po, may
Pina, pinaka-look out ko po ngayon ay yung concert po, which is for sure po marami po mag-enjoy since rakrakan na po.
Yay! Rakrakan!
Uh, same as her po, yun din po, yung concert po. Since nandun po si Rudio.
Uy! Uy! Ganun! So, ayan!
Dito sa plaza.
Yun po, yung pailaw nga po since
Opo, yun po talaga yung pinaka-highlight po dito. Yung pailaw po sa Tanauan.
Ayan mga pasaheros, napakasaya talaga ng mga pasabog ng ating butihin at minamahal na po ng lungsod, Mayor Sonny Perez Collantes. Sobra talaga ako nag-enjoy, M J.
Tama ka dyan, halatang pinaghahandaan na ng pamahalaang lungsod ng Tanauan itong uh, pasabog na ito. Nagsimula kaninang three P M dahil dun sa C eighteen, tapos sinundan na nga nitong pailaw at ngayon ginaganap ang concert sa likuran natin. Grabe, talaga napaakyat ka sa stage ha?
Ganun talaga mga pasaheros. Kaya mga pasaheros, kung magagawi kayo dito sa ating lungsod, magsisimba sa sa linggo at makakapamasyal sa Sedera, huwag na huwag niyong kalilimutan na pumunta sa ating pailaw.
Dahil sobrang mag-e-enjoy kayo.
Oo, tama ka dyan. At kung magtatanong kayo kung anong oras binubuksan, well, binubuksan to pag nakita nyong dilim na.
Yes!
Yes, basta dilim na, yun na ang hudyat para buksan ng pailaw.
So ano pa inaantay natin? Kasi gusto ko pang makapamasyal at makapag-picture dyan, mga pasaheros.
Ano, let's go?
Let's go!
At dito na nga nagtatapos ang ating pagpasada ngayong araw.
Mga pasaheros, samahan niyo muli kaming tumikim, tumuklas at maglakbay sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na!
Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y gagarahin na muna. Muli ako si M J Mendoza Molino.
At ako, si Pat Di Mayuga.
Abangan muli at pumara para sa susunod na episode ng Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada!
Ngayong Pasko, bida ka Tanaueño, lahat ng ito ay alay sa inyo. Ngayong Pasko, sana'y maramdaman nyo pag-ibig ni Jesu Kristo, paghariin sa puso. Bida ka, bida.